Ang pagbubuyog po o beekeeping ay napakahalaga para sa ating panahon ngayon kasi dahil sa pagkaubos ng ating kagubatan, ang intensification ng agrikultura, dahil sa mga paggamit ng pesticide, ang beekeeping ay nagaganap ng isang malaking role para sa farming activities natin. So, ibig sabihin, tinutulungan niya tayo, lalo lang lalo ng mga farmers, para sa pollination ng kanilang mga crops. Meron po tayong apat na klase na bubuyog na pwedeng alagaan. Unang-una, sa mga tinatawag nating true honeybees, meron tayong Apis mellifera o yung exotic na honeybees. Ibig sabihin, hindi siya native dito sa Pilipinas. Dinala lamang siya galing sa ibang bansa. At kasalukuyan ngayon na ginagamit siya for commercial purposes. Ibig sabihin, sa honey production, siya ang ginagamit po talaga. Doon naman sa Apis cerana, ito ay ating native na honeybees. Siya ay magandang gamitin para sa mga pagbubuyog ng mga farmers natin kasi konti lang ang puhunan na kailangan. Yun nga lamang, kailangan ng masusing pag-aaral para ito ay maalagaan ng maayos. Ang isa pa pong bubuyog ay dalawang klase ng stingless bees. So maganda pong alagaan ito for pollination services. Kung may makuha man po tayong honey dito, pollen o propolis, yun po ay bonus na lamang. Kaya mas maganda ho siyang alagaan ng ating mga magsasaka kasi matutulungan niya para sa pollination ng kanilang mga crops.
Ang mga bees po ay kumukuha po ng nectar sa bulaklak gamit po ang proboscis. At ito po ay iniimbak nila sa espesyal na bag na tinatawag po nating honeycomb. And then po, sa pagbalik po nila sa hive, ipapasa po nila ito sa ibang bees. Ito po ay tinatawag na prophylaxis po. Yun po ay paglipat ng nectar sa ibang bees papunta sa isa. Sa proseso pong ito, nadudurog po ang ating nectar at nasasama po sa enzyme. Ito po ay mako-convert into sugar sa nectar and then sa honey po. Pagkatapos po, iimbak po nila ito sa honeycomb, kung saan po i-evaporate po ito ng mga bees gamit po ang pagwagayway ng kanilang mga pakpak. And then pagkatapos po, seselyuhan na po ito ng ating mga bubuyog. And then para po mapanatili ang sariwa nito.
Sa apat na klaseng bubuyog na nabanggit ko, pinakasikat o pinakapopular na alagaan ay yung Apis mellifera. Ito kasi pag nag-search ka sa Google, no, kung interesado ka sa beekeeping, ito yung unang lumalabas. Ito yung commercially na ginagamit buong mundo. At siya, kaya siya magandang alagaan dahil na-breed out na yung kanyang pagiging agresibo.
So, hindi siya ganong katapang katulad ng ating mga native na honeybees. Kaya lamang, pag kayo nagsimula mag-alaga nito, kailangan talagang dumaan kayo sa pagsasanay at medyo malaki rin ang kapital na kailangan para ito ay pagsimulan. Sa aspeto naman ng pag-harvest ng pulot, yung Apis mellifera talaga ang may pinakamaraming nakukuhang honey. Kaya lamang ito ay ma-achieve mo lamang kung tama ang iyong lokasyon na paglalagyan. So it's all about location. No? Kahit naman sa bubuyog, it's all about location. Kaya bago natin ang aking masasabi dito, bago nyo simulan ang pagbubuyog, ay kailangan na talagang unang pag-aralan, mag-aral at pumili ng tamang lokasyon. Depende sa goal ninyo na gustong mangyari sa inyong beekeeping activities. Kung ating papasukin ang beekeeping, ang una nyo dapat gawin ay maghanap ng lugar para mag-aral. Sa pag-aaral nyo ngayon, babanggitin na doon kung anong mga gamit ninyong kailangan. So saan na kayo pwede mag-aral? Unang-una, pwede tayo sa UP Los Baños. Pwede kayo mag-inquire doon sa UPB program. Ang Cavite State University, meron din silang sarili ng bee program, yung BRIGHT. Sa parting norte, pwede kayo mag-inquire sa Benguet State University. Meron din silang training arm, yung SIRAC. Sa parting Mindanao, marami naman pong learning site for agriculture na katulad ko ang nagkakandak din ng mga beekeeping. Bukod pa doon ang Bureau of Animal Industry na minsan ay nagkakandak din sila ng mga training activities for beekeeping. So ito dapat ang inyong unahin, no? Pag-aaral. Kasi sa pag-aaral na yun, doon na talaga nila i-mention kasama kung anong mga dapat nating gamit na pagsisimulan. Dito ho sa Pia's Bee Farm, makikita nyo po ang lahat ng klaseng bubuyog na pwedeng alagaan. Naririto po sila. Kaya ho, ang mga gusto magsimula, mag-aral, ito ho ang aking rekomendasyon na naaakmang pasyalan. Kasi makikita nyo dito ang Apis mellifera, ang Apis cerana, yung dalawang klase ng species ng stingless bees na munggo-munggo at biroy, narito rin po. Dito rin po makikita kung paano magproseso ng mga propolis, pollen at honey. May mga trainings po kami kinakandak para diyan. Yun nga lang po, ito ay hindi regular, ito po ay schedule or by request. Pwede naman ho kayo mamasyal dito bilang tour lamang o kaya orientation, family tour, pwede rin naman po. Kontakin nyo lang po ako sa aking page, Pia's Bee Farm.